Nangyari, naubos.
Naubusan po kami ng pagkain ito. Nagluluto si parang Eddie, oh. <laughs> Tatapos lang ko kasi namin mag-inom. Eh, dumating kami, dumating din bisita. Hinahanap si parang Eddie, wala daw. Eh, pinakain na lang yung pagkain sa amin.
Naubos.
Naubos, eto, kaya nagluluto po.
Naubos daw.
Naubos po eh.
Commander.
Sayang parang tubig mo. Sayang ang tubig mo.
Ay, sila takot, gulat sa akin.
Ah.
Dahil ang tubig dito, panghapon lang.
Panghapon lang.
Hanggang alas 5. Chairman, ito, maghapon na Magdamag, may tubig ako.
Oo, magpapare kami.
Totoo. Hindi na may tangke. Ayun, oh. Hindi na, may tangke ako. Ayun, oh.
Oh, para pa kami ni parang Eddie, oh, para kami ka nagluluto sa amin, no. Lahat ng ginagawang iba, oh. Luto.
Kanin.
Kanin, oh. Ito.
Ano, eh?
Kasama na tanghalian namin sa merienda, oh. Bangus ang ulam namin.
Ang inaati po ito, bangus na inihaw. Saka pansit.
Narito po ako sa may Mahabang Parang, sa may Tutulo.
Ay.
Pupunta po sana ako sa asawa ko. Kaso yung nasakyan ko tricycle, may jeep. Ah, may jeep. May nakasakay na pasahero. Ang sabi, ihatid lang daw. Ang pinaghahatiran po, papunta yung, saan ba yung bukana tawag dun?
Mambalon.
Mambalon. Ay, bumaba na rin po ako. Pagbaba ron, naglakad na lang ako. Napakahaba po. Napakalayo. Eto, narito po ako ngayon. Nakipag-inuman kami ngayon sa pare ko kanina. Nakita niyo naman sa ibang parte. Kay Alberto Jeng, Jeng and Lito Private Resorts.
Jeng and Lito.
Dito sa may, ano, Mahabang Parang po. Ang dami nga po. No, nakita niyo.
Ah, sino yan?
Ha?
Sino yan?
Wala, wala. Wala pang kausap. Hindi na, ano, binablog ko lang.
Vlog yan, vlog.
Ayan po, parang hindi nagluluto. Ito po, parang dito po, harap ng kapatid ko rito, no.
Noong
Gumagawa, 1991 po, 81, gumagawa kami ng poso sa mga nanay niya, tatay niya. Napakabait po ng mga magulang nito. Kung ako lang po binata, baka dito na rin po nakatira sa kanya eh. Bait po sa akin ng mga magulang nito. Kaya po ito, turing kami magkapatid do. Kaya po pag ako dumating dito, hindi na kami nagkakaya ang mga gano'n. Para magkapatid po.
Ah, ayan po. Yan, si Paring Indo, yan po yung 40 years bago nakabalik dito.
Ayan.
40 years. Kaya po ito, akin parang kapatid ko yan. Na ngayon, ako'y, ano lang noon, siguro, 21 ako noon. Ngayon, ako'y 64 na.
Kasing edad po kami, kakasing edad na kami.
<laughs> Tignan mo, ako 21. Ngayon, dumating ang kumpare ko, 64 na ako. Ilang taon na yan? Ilang taon yan?
Halos 40 years po kami ngayon nagkita po. Kaya nagkakasabikan po kami pag nagkikita niyan.
Ngayon lang. 40 years.
Pangalawa na, pangalawang beses na lang po kami sa 40 years.
Kasi anong araw ako binata, nasa bahay ko nanay ko. Ngayon, nagkabahay ako, ngayon lang po dumating si Paring Indo.
Indo po tawag sa akin dito kasi yung kapatid nila ano eh, medyo kahawig ko po daw.
Yung utol ko.
Yung utol po nila.
Abang halab pa.
Kapangalan pa po, Indo, Peter.
Oo.